Pagpupugay sa kabayanihan ng SAF 44, ginunita ng Police Regional Office 2, ulat naman yan ni Gene Baquiran.
January 25, 2015, nang nagimbal ang buong bansa maging ang buong mundo dahil sa trahedyang kinahinatnan ng SAF 44. Sila ang mga kasama sa police operation na tinawag na Oplan Exodus, isang misyon upang puksain ang mga international terrorist sa Maguindanao, subalit sa kasamaang palad ay nasawi. Ang araw na ito, sa bisa ng Presidential Proclamation No. 164 na nagdedeklara ng January 25 bawat taon bilang International Day of Remembrance o Araw ng Paggunita sa Kabayanihan ng SAF 44, kung saan apat dito ang mula sa Rehiyon 2. Ngayon, bitbit ng kanilang naiwang pamilya ang mga bulaklak na kanilang inialay sa SAF 44 Monument sa Camp Aduro Police Regional Office 2, kung saan isang SAF Monument ang naipatayo para sa kanila. Ngayong araw, binigyang pugay ng Police Regional Office 2 sa pangunguna ni Police Brigadier General Christopher Sibirong ang apat na SAF members mula sa rehiyon sa pamamagitan ng isang seremonya bilang paggunita sa kanilang kabayanihan. Kasama ang panauhing pandangal na si Acting Commander ng Area Police Command Northern Luzon, Police Major General John A. Arnaldo, na nag-alay ng bulaklak at naghatid ng mensahe ni Police General Benjamin C. Acorda, ang Chief ng PNP. Naman kay Ginang Anastasia Capinding, ina ni PO1 Loreto Capinding ng San Mateo, Isabela, masakit pa rin ang pagkawala ng anak, subalit tuwing ginugunita ang kanilang kabayanihan, ay nababawasan ang sakit na kanyang nararamdaman dahil naaalala niya ang nagawa ng kanyang anak. Kasama ang PIA Region 2 sa mga sumasaludo sa kabayanihan ng SAF 44 at sa bawat uniformed men and women na patuloy na nakikibaka para sa kaayusan at kapayapaan sa bansa. Gene Baquiran, PIA Newsbreak.